Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nag-aaway na nga at nagsampala na si Moira at ang totoong Morgana Go. At narinig nga ni Annalyn na tinawag ngang Moira itong si Morgana Go. Kapakapanabik na naman ang ating kakaabangan bukas sa Abot Kamay Na Pangarap dahil nga dito sa papel ng kapatid nitong si Moira na itong totoong Morgana Go kung saan nga ay magiging kalaban din ni Moira. Nagkita na nga silang dalawa nitong si Lynette at sinabi na baka daw peke itong si Morgana Go. Kaya na lang gano'n na lang ang kagustuhan ni Lynette na makapaglapit dito kay Moira para masigurado nga na tama ang kanyang hinala na itong si Morgana Go at si Moira ay iisa. Samantala naman parang kakampi nga ni Lynette at namatanyag itong totoong Morgana Go dahil nga rin sa hindi sila magkasundo nitong si Moira. Kasi nga nag-away silang dalawa dahil nagalit itong si Moira kung bakit pumunta doon sa hospital itong si Morgana Go na wala daw siyang karapatan. Pero itong si Morgana Go ay hindi nagpapatalo. Ayon kay Morgana, meron siyang karapatan kahit na anak lamang siya nilabas nitong si Madam Chantal. Pero ayon nga kay Moira, wala kang karapatan dito at ako lang. Dito hindi na nga napagtiis pa itong si Morgana Go at sinabi niya kay Moira, baka nakakalimutan mo. Patay ka na, Moira, at ako ang may karapatan dahil ako ngayon ang Morgana Go na nandito sa Apex. Nang dahil nga sa sinagot ni Morgana Go kay Moira, isang malakas na sampal ang kanyang pinadapo dito nga kay Morgana. Yon ang tagpong naabutan nga at narinig nga ni Annalyn. Ano kaya ang mangyayari ngayong narinig na nga ni Annalyn yung pagtatalo ng magkapatid na si Morgana Go at itong si Moira? Ito kayon ang magiging palaisipan sa kanya. Samantala naman itong si Lynette ay galit na galit dito kay Moira dahil ilang beses siyang tinutukan ng espada na yon kung saan nga nagwusyo nga sila dalawa ni Moira. Pero nga dito ay nagpaliwanag nga itong si Moira na part lang daw yon ng kanilang ensayo. At ito namang si Lynette ay na Paniwala din ni Moira kung kaya't nag-iba nga ang kanyang anyo dahil galit na galit ito. At yun nga ay nakipagbati na sila at friend na daw silang dalawa. Samantala naman itong si Zoe ay inagaw na naman ang pasyente ni Annalyn. Dito kasi ay suspendido nga itong si Zoe kung kaya't hindi pa siya nga pwede makatanggap ng pasyente, pero andon siya sa Apex kung saan nga siya ang naging dahilan para nga hindi maoperahan yung isang matanda na mayroong hematoma. Ayon pa nga kay Annalyn, kailangan na kailangan ng maoperahan dahil kung hindi, malalagay sa alanganin ang buhay nito. Pero itong pasyente ay ayaw magpa-opera kasi natatakot siya baka nga daw mamamatay din siya pag nabibiyak na yung ulo niya. Kaya naman humingi siya ng payo dito kay at tulong dito kay Zoe na gusto niya nang umuwi at lumabas. Kaya nagpirma nga siya ng waiver at yun nga ang naabutan ni Annalyn. Kahit anong gawin nga ni Annalyn ay hindi niya na nga mapipigilan si Zoe at yung matanda dahil nakapirma na nga ito ng waiver. Ano kaya ang magiging resulta ngayong kinuha nga ni Zoe ang pasyente? Samantala naman hindi pa rin kumbinsido nga si Dr. RG Tanyag sa resulta ng DNA test na isinagawa nila dito kay Morgana Go at kay Zoe. Ganun pa man, kailangan niyang maging maingat at kailangan niyang matuklasan kung nagsasabi nga ba ng totoo itong si Morgana Go na hindi siya si Moira Tanyag. Kaya abangan na lang natin guys kung ano pa nga ba ang maaaring mangyari dito sa Abot Kamay Na Pangarap.